Sisimulan na ang konstruksyon ng permanent fencing para sa lugar na pagtatayuan ng Bangsamoro Government Center sa Parang, Maguindanao del Norte. Ang kwentong kaunlaran mula kay Criza Chavez.
Isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong permanent fencing sa itatayong Bangsamoro Government Center sa Barangay Sarmiento, Parang, Maguindanao del Norte. Itinuturing na isang makasaysayang hakbang ang seremonyang ito tungo sa pagtatayo ng bagong sentro ng pamahalaan na magsisilbing simbolo ng paglago at mas pinatibay na pamumuno sa bayan ng Parang. Ayon sa L G U, ang proyekto ay hindi lamang magsisilbing infrastruktura kundi magsasakatawan din sa patuloy na pag-angat ng pamahalaan at serbisyong publiko para sa mga mamamayan. Ang pagtatayo ng permanent fencing ay unang yugto ng mas malawak na plano para sa Bangsamoro Government Center na inaasahang maging sentro ng mga programa at serbisyong magpapalakas sa pamahalaan at komunidad sa rehiyon. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.